Mapagpalang araw sa atin lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Uli, buksan natin ang ating mga Bible at basahin natin. Talagang ang kailangan natin ay babasahin natin ang banal na kasulatan at hindi lamang tayo tagapakinig, kundi tagabasa at tagasunod ng kanyang kalooban ayon sa ating nababasa. Sa Mateo 13 verse 47 hanggang 48, ito ang ating mababasa. Tulad din naman ang kaharian ng langit ng isang lambat na inihulog sa dagat na nakahuli ng sari-saring isda. Na nang mapuno ay hinila nila sa pampang at sila'y nagsiupo at tinipon sa mga sisidlan ang mabubuti, datapwat itinapon ang mga masasama. Gayon din ang mga mangyayari sa katapusan ng sanlibutan, lalabas ang mga anghel at ihihiwalay ang masasama sa mga matutuwid. Dito, mga kaibigan, may tatlong bersikulo tayong binasa na naghahalintulad ang Panginoon ang kaharian ng langit sa isang lambat na inihulog sa dagat. At ito ay nakakuha ng sari-saring mga isda. Ang kaharian ng langit, mga kaibigan, walang iba kundi ang salita ng Panginoon. Ito kasi ang daan natin papunta sa kaharian ng langit o sa buhay na walang hanggan na sinasabi ng ating Panginoon. Kaya ang kaharian ng langit, ito yung salita ng Panginoon. Kung susundin natin, tayo ay makakaabot sa sinasabi ng Panginoon na kaharian ng langit o buhay na walang hanggan. Ngayon, katulad ng isang lambat, ibinigay, ihinulog sa dagat. Alam niyo, mga kaibigan, ang word na dagat, salitang dagat, ay nangangahulugan niya ng maraming tao. Mga kinapal, mga tao. Kaya ang lambat na ito na ihinulog doon, ang mga isda, kung saan yun yung mga tao na nakakarinig, nakakaunawa, at lumalapit sa salita ng Panginoon. Tinatanggap ang salita ng Panginoon. Ngunit, ang sabi ng Panginoon, may isdang mabuti at may isdang hindi mabuti. Ano yon? Kung minsan, mga kaibigan at mga kababayan, may mga tao, may mga kaanib ng sambahan na kung saan nandoon sa kanya ang salita ng Panginoon, alam niya, ngunit hindi pa rin niya ginagawa.
Ang mga salita ng Panginoon nasa kanyang isipan, alam na niya, ngunit patuloy pa rin siyang gumagawa ng hindi ayon sa kalooban ng Panginoon. Mayroon namang gumagawa at talagang sinusunod ang kanilang naririnig at nababasa sa kasulatan, at yun ang kanilang ginagawa. Yung isip ay magagandang isda. Pero yung mga masasama na nandoon din, nahuli rin sa lambat na inihalintulad sa kaharian ng langit, nandyan sa kanyang puso lahat. Kautusan, magandang balita, magandang kaugalian upang ikaw ay maligtas, pagsunod sa kalooban ng Panginoon, nandun sa kanyang puso. Ngunit hindi niya ginagawa. Hindi niya ginagawa. Kaya sa oras na ang Panginoon ay bumalik upang kunin ang ehemplong mga isda na yon, ay naiisip siyang hindi siya magandang isda. Ano? May isdang nakakalason, may isdang hindi mabuting kainin, at may isdang hindi talaga nakakain. Kaya dito mga kaibigan at mga kababayan, yun yung kaharian ng langit na sinasabi ng Panginoon. Hindi ibig sabihin na yung salita ng Panginoon nandito na sa atin at alam natin, memorize natin, ngunit hindi natin ginagawa. Isip pa rin ng Panginoon, wala, masama pa rin. Hindi pa rin tayo karapat-dapat sa kaharian ng langit. Kaya ang ibig sabihin, kung tayo ay makarinig ng salita ng Panginoon, isip isang lambat, sundin natin, gawin natin, hindi lang natin pakikinggan, hindi lang natin memorize, kung hindi, sundin natin para tayo ay mabilang doon sa sinasabi ng Panginoon ay magagandang isda na kanyang ilalagay sa kanyang sisidlan. Yun lang mga kaibigan at napaka iksi lang. Magandang hapon sa ating lahat. Pagpalain sana tayo ng ating Panginoong Yeshua Messiah.